Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa, ituturo po ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at sa physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at ipalagi po ninyong isapuso at isipan. Panatilihing pagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay na higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. At bago ko po umpisan po ay shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Uh, kahit hindi ko na po babanggitin po yung pagka uh, isa-shout out po ay alam ko na the best po sila na uh, kukon po sila. Yung mga palagi pong nagsusubscribe po ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa, uh, alam ko nakakaintindi po kayo at uh, may busilak po kayong puso. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, sa mga baguhan po sa kung sa aking uh, sa mga sorry, sa mga baguhan po naka, ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po mag-subscribe kayo at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, ang mabahagi ko po sa inyo ngayon po ay Semana Santa Mahica, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, ito po ay sa suka naman po. Uh, ang pamamaraan po dito uh, sa Biyernes Santo, gawin sa oras ng six A M hanggang two P M ng hapon at huwag lumampas sa three P M. Sambitin muna ang Credo in Unum Deum at isunod po ang Anima Christi at ng isang beses lamang po at isunod po yung orasyon po.
Tapos kumuha ng suka habang uh, uh, usalin nyo po ang uh, Credo in Unum at isunod po ang Anima Christi ay may nakaprepare na po yung uh, suka po. Damihan nyo na po yung suka uh, na ilalagay po nyo sa galon at hayaan nyo nakabukas po. Tapos pag hayaan nyo nakabukas at usalin nyo naman po yung orasyon. Unahin nyo muna ng, sorry po kung inulit-ulit ko po, uh, uh, ipapaliwanag ko po yung maigi. Unahin nyo po munang usalin po yung Credo in Unum at isunod po ang Anima Christi at isunod po yung orasyon na nakabukas po ang galon na may suka. Tapos pagkatapos yung usalin po yung orasyon ay ihip po nyo ng tatlong beses po sa galon na may suka, sabay takpan po. At ito'y ibabaon po sa, uh, ginagampanan po ito sa Biyernes Santo po ng uh, alas dose po. Kahit lumampas po kayo alas dose, wag lang uh, lumampas sa alas dos. Pwede po kung may ginagawa po kayo. Kaya binabahagi ng Hiwaga ng Pangasinan para makatulong po sa inyo at matulungan po rin po niyo ako. Maraming maraming salamat po. Ah. Ang pamamaraan po sa suka ay ilagay sa galon at hayaan nakabukas at bigkasin ang orasyon. Narito po ang orasyon. Deus Altissimus Dei mihi potestatem hanc pasinum in aura aciti in aura creandi potentis in aura tua cucuis potentia altissimi Dei hic phylacterium potis pasiribo pasiru, pasiribo nam fortunam it superior, superiorem pidium in defensionem contra malum spiritum is salutem it potentem adpiri tuis unus Deus Altissimus et omnipotens Deus primus in nobismus. Deus Altissimus Dei mihi potestatem hanc pasignum in aura aciti in aura creandi potentis in aura tua cucuis potentia altissimi Dei hic phylacterium potis pasiribo nam fortunam et superiorem fideum et eh, defensionem contra malum spiritum et salutem et potentim potentem adpiri tuis unus Deus Altissimus in et omnipotens Deus primus et nobissimus. Isang beses lamang po usalin po ito, inuulat ko lang po para maintindihan po ninyo. Uh, kung Nagampanan nyo po ito na gawin po ay sabay po ihip po sa suka na isang galon at pagkatapos po naihip po ng tatlong beses po ay ibaon nyo po sa lupa. Gagawin po sa Biyernes Santo, hindi sa kon po ito ha. Biyernes Santo po. Tapos sabay ibaon po sa lupa. Tapos lagyan nyo pananda para uh, pag kinuha nyo po ng pagkabuhay po ng linggo ng alas dose ay makuha nyo po agad at punasan po at pwede nyo na pong gamitin po. Ang pamamaraan po sa paggamit po ito ay ma- ipagkakal ko po sa inyo ang kapangyarihan po na pagkakaroon ng kapangyarihan sa suka na yung niritulan po ay narito po. Ang paggamot po dito sa suka po na binaon po at kinuha po sa linggo ng pagkabuhay, ang bata na may sakit, konbulsyon, ilagay sa alimpulos at gagaling ito. Gamot sa mataas na lagnat, gamot sa rayuma, sakit sa tiyan, pahiran ito. Sa usog, pahiran ng parteng na masakit. Sa dilubyo, paliwas, kumuha ng suka, pahiran ang haligi, lahat ng haligi ng pakros o wiksikan ang lahat ng haligi, liwas kidlat. At marami pang iba po na pamamaraan po ito. Uh, ulitin ko po naman po, sa suka po, ang kapangyarihan ng suka na kinuha po sa pagkabuhay na uh, sa bata na may sakit, convulsion, ilagay sa alimpulos at gagaling ito. Gamot sa mataas na lagnat, uh, ibanyos lamang po sa ulo, ito po ay gagaling kagad. Gamot sa rayuma, ipunas lamang po sa rayuma. Sa sakit ng tiyan, pahiran ito. Sa usog, pahiran ng parteng masakit. At sa tiyan, lagyan po sa paa. Sa dilubyo, paliwas, kumuha ng suka, pahiran ng haligi, lahat ng haligi ng pakros o wisikan ang lahat ng haligi, liwas kidlat. At marami pang iba po ang magagampanan po nitong suka na niritulan po. Sana po nagustuhan po niyo ang aking binahagi sa suka. Marami marami salamat po. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po bell icon. Pasensya na po kayo kasi may sa akin na naman po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.